Yan at uh, pasado alauna na ng hapon. Gumanda na ang panahon mga idol. Patuloy tayo namamasada ngayong oras na ito. Yan, nakapaghatid ako ng estudyante. Ito, wala tayong pasahero mga idol. Naibaba ko na yung aking sakay. Yun. At uh, pasado alauna na ng hapon. Gumanda na yung panahon. Kanina maulan, ngayon wala na. Pero maganda na ang panahon mga idol. Tuloy-tuloy na ang ating pamamasada ngayong mga oras na ito. Shoutout mga kababayan, wala nang ulan sa Lopez Quezon. Wala na yung uh, low pressure. Alright. Kanina maulan nung umaga. Simula alas siyete hanggang alas uh, alas onse maulan. Ngayon wala na mga idol. Gumanda na ang panahon. Hello. Yan oh. Mga idol. So ayan, kamusta na po kayo mga Panoli Friends? Magandang araw, magandang umaga, magandang buhay. Kahit uh, maulan dito sa Quezon Province, itong araw ng Biyernes. Kaninang umaga, simula bago mag alas sais ng umaga, nagpaambon-ambon na. So alas siyete, alas otso, medyo malakas-lakas ang ulan. Pagdating ng mga alas nuwebe, alas diyes, maulan pa rin. Nung bandang alas onse na ng uh, umaga, yan, gumanda na ang panahon. Kaya naman uh, dumami na rin ang tao sa loob ng bayan, sa mismong poblasyon, kasi nakagala na yung mga tao mga idol. At uh, nawala na nga yung ulan. So ngayong oras na ito, pasado alauna na ng uh, hapon at uh, maganda na ang panahon mga idol. Wala nang ulan. Yan, maganda na ang kalangitan. Ewan ko, baka mamaya ay uulan pa. Pero sana wala nang ulan para naman na uh, makapaghanap buhay ng maayos ang mga kababayan natin. Yun, mga katricycle natin. Grabe mga idol. So hindi ko alam kung may bagyo ba. May bagyo ba o low pressure? Kasi may nag-comment sa atin na may low pressure daw, mga Panoli Friends. Baka nga ito na nga siguro yung epekto ngayong araw ng uh, Biyernes. Ay ngayon pala yung Biyernes trese mga idol. So malas ba yun? Sabi nila, sabi ng mga matatanda, pagka daw Biyernes trese, malas daw. Ewan ko kung epektibo pa ba ngayon yun mga idol. So lahat naman sana tayo ay siswertehin ngayong araw na ito. Yan, basta Positive lang tayo lahat mga idol. Walang malas sa buhay. Kung ikaw ay mamalasin, edi manood ka ng aking YouTube channel para ikaw ay uh, mapatawa mga idol sa aking uh, mga video. So shout out mga idol, mga pano friends. At uh, patuloy tayong maghahanap buhay kahit ngayon ay araw ng Biyernes. So Biyernes trese, pambirang buhay mga pano friends. Sabi ay ito daw yung mga anting-anting, yung pagka kailangan kukuha ka ng anting-anting pagka itong Biyernes. Yon, may nakililing dito. Si Bay. May nakililing-kililing dito, Bay. Kililing, kililing, kililing. Bay, kamusta ka na, Bay?
No, as usual.
Kumusta ka na, Bay?
Okay lang.
Mabuhay! <laughs> Pabili ako, Bay. Pabili ako ng uh, halagang sampung piso, Bay. Yan. Kilala ko to si Bay, ay. Bay, shout out, Bay, sa'yo, Bay. Bay, kumusta ka na, Bay?
Okay lang.
Kumusta ka na? Kumusta ka na sa iyong hanap buhay? Mabinta ba kahit maulan?
Nakatimpo lang.
Ha?
Nakatimpo lang.
Ah, nakachimpo ka lang.
Nakatimpo lang.
Sampu lang, Bay. Ma-testing yung iyong scramble.
Tuloy-tuloy para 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 pa.
Tuloy-tuloy ang vlog natin, Bay. Yan, oh. Yan si Bay. Ito ay... Saan nga yung probinsya mo, Bay?
Bacolod.
Bacolod. Yan. Shout out sa mga taga Bacolod. Na ito yung kababayan ninyo. Ang tawag ko dito si Bay ay Bay. Yan, si Bay. Oh. Eh, sarap yung scramble nito. Basta kayo taga Lopez, kita mo ito sa Lopez, Quezon. Matagal ka na nagbahay scramble dito, no?
Uh,
Ilang taon ka na dito? thirty years.
okay.
twenty-eight years. Yan. Ang nagpapasarap niyan lagi, gatas. Yan. Sa halagang sampung piso. Oh. Asinsado na ito si Bay. Oh, tama yung, tama yung ice cream mo. Sarap ng ice cream nito ni Bay.
Huwag kayo maniwala.
Hoy, bili kayo dito. Bili kayo, libre. Libre ni Bay. Hoy. Libre na ni Bay. Hoy. Libre. Oh, libre. Ayun. Ayan, ang tamis oh, tamo.
Pahingi naman ng bayad dyan. Yan ho, eh, mabirna.
Li libre nga. Ayaw ninyo, libre. Nagbibigay nga ito, libre. Wala doon nabili ay at maulan.
Pwede isang sampu lang.
Mm, yun, libre. <laughs> Nabili pa. Isa, lima lang.
Isang lima lang.
Yan. Hello. Mag-hi muna kayo. Hi. Hi, yan, hi. Yan.
Ay.
Ikaw, bibili ka rin? Limang piso?
Kay Panoli.
Sa'yo, lima? Ikaw, lima din?
Wala kami mga pira.
Ah, wala akong pera. O sige, bigyan na ng tiglima yan. Bigyan mo ng tatlong tiglilima para ako na magbabayad. Libre.
Yun, nalibre.
Libre ko.
Nalibre kayo ni Kay Panoli.
Uh, pila kayo dito ba?
Pila kayo!
<laughs> Nagbibigay na nga ng libre ito ayo. <laughs> Ayaw pala yung libre na nga.
Ay, nakablog ko!
Ah, yan ang tamis kayo. Yan ang tamis, oh.
Ang babalik nila may milyon.
Magkano ang baon mo?
singkwenta.
Hmm, daan mo lang ba? Ilibre mo yung dalawa. Kabarkada mo ay.
Wala. Maghapon na yun.
Ikaw, ikaw pa lang, ikaw pa lang marami pera. Ikaw maglibre dyan sa kaklase mo. Ikaw tayo, magkano ang baon mo?
Sa'yo mo sa'yo mo, sa'yo
Ha?
O basta.
sa'yo.
Ubos na. Ubos na ang baon mo? Kaya ba ito?
Libre na yan, libre.
O, suklay mo muna si madam. Sabi, bibigyan, bibigyan ko ng dalawa. Ano yung bigay mo sa kanya?
Pautang.
Ha, pautang mo talaga, pina, nagpapautang. Nagpa, nagninegosyo ka no, five six.
Limang piso.
Yan ang pumbay na singkit.
O, balik tatlo na.
Dahil
Si Ukiro.
O yan, o, libre na.
Ukir!
O yan, o. Scramble lang, kahit maulan.
Ah. Wala yan. Labo ka dyan.
Ako na magbabayad siyang tatlo. Ayan, bigyan mo kasi ng isa. Yan, isa, sige, bigyan mo. Ikaw parang yan. Gusto mo?
Tingin kutsara.
Alin ang ano na, pare parehas ng tricycle, wala pa?
O, sinaro tricycle.
Iya.
Yun. Ay, dami ng pasahero.
Magkano po dyan? Eh, este, magkano nga?
Ng sa five ticket.
Yan.
Pwede ko makabili ng ano? Halagang twenty?
Sila.
Sige, sige, sige. Okay na. Okay na. Sige. Salamat, salamat sa inyo.
Ay, ang halagang
Thank you. Ay, mga bata. Eh, binigyan natin ng uh, scramble yung mga bata. Salamat, salamat. Sige.
Kaya bili ko nga. Limang piso lang, pimilyon.
Ayun na ba yun? Bali tatlo, no? Yan. Salamat. Ayaw nila eh.
Takot silang sipunin eh.
Ayaw nila ng scramble. Yan. Yan, dami pasahero. Tawag na ng tricycle, tawag na. Grabe, oh, matamis. Sobrang tamis ng gatas.
Oh, scramble lang mga panol friends, oh. Meron kasi mag-scramble uh, lalo pagka ganito, baka, baka mamaya sipunin tayo. So, ito'y masarap na scramble ni Bay. Si Bay kasi kilala rin sa Lopez, basta tayo ikaw ay taga Lopez. Yan, marami scramble dito naglalako. Kilala natin yun si Bay, ayan, oh. Marami na bumibili. Sobrang tamis, Bay. Bay, sobrang tamis. May gatas pa. Alright, mga idol. Let's go. Alright, uh, alas dos trenta y singko ng hapon. Yan. Maganda pa rin ang panahon, mga idol. Walang ulan. Ito yung lugar natin, ito yung location ko, mga idol. Oh. Public Market, Lopez, Quezon. Ito mga kasama kong tricycle driver. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Yun, nandun, mga tricycle. Alright, at uh, ito, mag-aantay tayo ng pasahero dito. Nakapila ako, mga idol. Ayun. Uh, ayan, mga tricycle natin, oh. Alright. Let's G. Ayun. Ito muna ako sa loob ng tricycle. Ayun. Ayun. Muna tayo, relax, relax muna tayo dito, mga idol, habang nag-aantay ng pila natin. Ng tricycle. Kasi ay, siyempre, ang mga tricycle driver ay pila-pila. Ganito ang pila namin, oh. Hindi kami yung dugsong-dugsong na pilahan sa tricycle. Yung ibang mga ruta, siguro dyan sa ibang bayan, pero dito sa lugar namin, ganito ang pila namin. Watak-watak. Kumbaga meron kaming listahan. Kaya shout out do sa mga katoda natin, mga ka-tricycle. So, yun. Ang tricycle naman natin ay ito, si C B one two five. So, ang problema nitong ating tricycle, napapansin ko ay umuusok na naman yung ating makina. Yung tambutso. Napapansin ng mga sinus, mga sumusunod sa akin na tricycle, mausok na raw. Sabi ko ay baka may problema na nito ay yung Nagpalit na kasi ako ng kwan dati niya ng piston ring, yung ating C B one two five. So nagamit ko din, ilang, bu-, ilang buwan ko din nagamit. So baka ang problema nito ay palitan na ng, palitan na siya ng block. Sunset yung piston, piston ring, saka block. May na-order niyan, may nabibili pati niyan sa mga tindahan. Available pa naman yan, mga C B one two five yung block. Pag napalitan ng block yan, baka mawawala yung usok niya mga idol. Kasi itong ganitong motor dapat hindi mausok. So ibig sabihin, nangangain na siya ng langis. Baka naglo-lost compression na siya. Kaya matagal na rin ito mga idol ay. Itong tricycle natin ay halos ay magna nine years na. O nine years na. Nagamit natin pampasada kaya talagang uh, bumibigay mga idol. So, yan, labas na raw, labas na. Labas na, may pasahero na sa labas. Wala dito si B C, wala. Okay, punta sa labas. So, sa labas. So, sa mga susunod na araw, pagka yun ay pag nagka-budget tayo, papagawa ko yung ating tricycle na yan. Kasi normal naman sa tricycle na masira. Basta't maipagawa lang, pag may budget ay walang problema. Yun lang, doon lang nagkakaproblema minsan pagka wala ka pampaayos, pampagawa. Pero pag yun ay napalitan ay okay na uli yan mga idol. So let's go mga idol. Tuloy tayo sa ating uh, yan. Shout out mga kabarangay, mga katuda. So, yun. Salamat sa lahat ng mga nakasubaybay, nakasubaybay sa akin vlog. Shout out sa iyo, shout out, shout out sa iyo.
Wow.
Sa lahat ng mga nagko-comment sa ating YouTube channel, salamat na maraming marami sa inyo. Salamat ng maraming thank you sa inyo, mga Panoli friends. Saan man kayo lugar sa mundo, yan, nasa ibang bansa man kayo, mga taga U S, mga taga Canada, Australia, Italy.
Wow.
Yan, shout out sa inyo. Salamat sa inyong sulit na pagsuporta, mga taga mga O F W sa Saudi Arabia, sa Hong Kong, Singapore, yan, shout out sa inyo. Dubai, yan, shout out sa inyo. Mag-ingat po kayo dyan at uh, malapit na ang Pasko. Malapit na ang Christmas dito sa bansang Pilipinas. Ngayon ay September uh, thirteen na ngayon. So malapit na. Basta malapit na mga idol. Mag-ipon ka lang dyan at siguradong merry ang Christmas. Ay. Let's go mga idol. At kami mga tricycle driver ay nag-aabang lang dito sa nag-aabang lang kami dito ng mga sasakay, mga babalik na yung mga balik probinsya, yung mga magbabakasyon sa probinsya. Yan. Magiging pasahero namin yan pagka ganitong Christmas mga idol.
Alright. Alright, mga idol. Alright, alright. Salamat sa inyong solid na pagsuporta, pagtugaygay sa akin vlog. Thank you, mga solid kapanuli friends. Let's go lang yan, oh. Ayan, oh. Yun, papasok na siyang tricycle, oh. Yun. Wala, wala si Bisi. Awa ko nasan. Baka namamasyal. Pag tumawag sa akin, hindi ako nang mano. Kasi pag ganitong oras, uh, ngayon ay pasado alas dos ng hapon. So marami ng marami ng mga estudyante na nag-uuwian. So naisasakay natin. Yung iba sasakay, sasakay pa lang sa atin. So yan mga estudyante, mag-iingat po kayo. Pag wala kayo ibang gagawin ay mag-umuwi na sa mga bahay-bahay. Huwag lang gumala. Para naman yung, yung mga magulang ninyo ay nag-aalala din sa inyo. Baka akala ay kayo nasa school, pala naman kayo ay nasa galaan. So kailangan ay umuwi na ng mga tahanan. Ano natin si Bayo yung naglalako ng scramble. Pauli-uli lang siya dito sa palengke. Pabalik-balik lang siya dyan yan. Bye! Bye! Ayos bye! Kamusta bye? <laughs> Ayos, ano? Ubos na yung scramble mo, ubos na! Bye, ubos na bye! Ubos na! <laughs> Dalawa na lang daw. Dadalawang baso na lang. Ubos na. O yan o. Ah, bibili na siya ng pangkonsumo, yung mga gagamitin niya kasi dito. May bilihan dito eh, sa likod na ito. Nabenta na no, kahit maulan ano. Kahit medyo malamig-lamig ang panahon mga idol. Kasi nga ay kaninang umaga ay maulan. Kaya yung mga nagninegosyo ng mga sa malamig, sa malamig, ay pagkaganitong panahon, lugi. Kahit mga estudyante hindi nagbibinili. So, basta ganun lang mga idol. Tuloy lang hanap buhay. Sabi nga ay huwag kang susuko. Tuloy lang sa hanap buhay. Kung yan man ay sa malamig, ay di mamaya ay mainit na yan. <laughs> Pambihirang buhay. <laughs> Pambihirang buhay mga idol. So let's go mga idol, mga pana friends. Lagi pa si Bay, boundary ka na bay.
Wala pa.
Boundary na, bibili mo bay.
Limandaan ang binta.
Ah, lilimandaan. Oh, tumubuti ka limandaan ka. Kami nga ay wala pang limandaan. Iya no. Bibili na si Bay ng pangkonsumo niya.
So let's go mga idol, alas kwatro ng hapon at uh, patuloy tayo na maghahanap buhay. Tricycle driver mga idol, at uh, nagparada lang muna tayo dito at tayo ay nagbawas mga idol. At ito, wala tayong pasahero ngayon. So let's go mga idol, hanap tayo ng panibagong pasahero ngayong araw na ito, ngayong oras na ito. Malapit nang gumabi mga idol. Let's go mga Panoli friends. Salamat sa pagsubaybay, pagtugaygay mga idol. Alright, let's go! Traffic update! Yan o, mga idol, alas siyete ng gabi. Yan o, alas siyete na pala. Bilis ng oras, ano, kanina ay alas dos lang ay. O ngayon, alas siyete na ng gabi mga idol. Nandito na tayo sa bahay at aba, siyempre, maghahaponan na naman tayo. So nakagarahe na tayo mga idol. Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumakay sa akin sa tricycle maghapon mga idol. Maghapon tayo na masada at uh, medyo kumita rin tayo. Puno yung aking lalagyan, no? Yan, oh. Karamihan ay barya mga idol. <laughs> Nasa bulsa ko na. <laughs> Ayos na mga idol, pam may pambili na tayo ng pagkain para bukas at may maitabi na tayo. Sapagkat malapit na naman ang bayaran ng kuryente. Marami na ito mga idol, oh. Puno ang aking bulsa. Uh, diba? Dito ako sa bahay at uh, siyempre, ito pagdating sa bahay, magbibihis lang muna ako ng damit at uh, kakain naman tayo. At ito, nakaready na. Hindi pa pala sila nakain mga idol. Ito, is Panoli. Oh. Magandang gabi. Magandang gabi.
Magandang gabi, kabayan,
Ayan. <laughs> Alright. Kakain na. Kakain na mga idol.
mga kababayan.
Ayan. Batiin mo muna yung mga friend mo.
Magandang gabi, ah, Luzon, Visayas, Mindanao.
Mga taga Bisaya.
Mga taga Luzon, Visayas, Mindanao.
May nagtatanong sa iyo kung saan ka daw sa Bisaya.
Ah, sa Hinabuyan, Villaba, Leyte.
Ayan. Shout out sa mga taga Hinabuyan, Villa Balete.
Shout out.
Ayan, at uh, gutom na mga idol. Kakain na tayo.
Kakain na po ng tanghalian. Ay, hapunan.
Kakain din ng hapunan. Yan. At nagluto, anong luto mo ulam?
Ah, kalabasa na may noodles.
Hmm, kalabasa na may noodles. Yan. Mainit pa.
Okay na po yan. Mainit po yan.
Oh, yun oh. Ready na mga idol. Yan ang kagalingan ng mga idol. Napakasipag talaga ni Miss Panoli na magluto ng pagkain namin. So, salamat sa kanya. Salamat sa iyo sa pagluluto mo kaninang tanghali. Nagluto din siya. Kahit siya maraming ginagawa. So, nagagawa pa rin niya magluto mga idol. Si Monica nandito, walang pasok.
Ano oras ka nagtitira?
Three. Nag-met, nag-meeting di apan silang kami.
Oh, yun. Alas tres. Mabuti ta wala. Ngayong gabi wala nang pasok.
Yung ano namin yung nabago, yung pang, yung pang Friday namin, naging nine to twelve.
Yun. Sige. At, uh, wala tayong susunduin mga idol. So, pagkagaling ko doon sa bayan, kanina mga alas siyete, bago mag alas siyete doon sa bayan, marami pang estudyante na umuuwi ng mga barabarangay. So, nakapagsakay pa ako ng pasahero. Pagdating dito sa may malapit sa lugar namin, ay last na yung aking pasahero. So, diretso na ako sa garahe mga idol kasi madilim na. Gabi na. So, ngayong oras na ito, marami pa namang sumasakay na pasahero doon. So, marami pa mga tricycle na nakapila doon. Yung mga kasama nating magta-tricycle. So, yung iba nagpapanggabi. So, sila na muna. Ako'y dito na sa bahay at ako'y nakagarahe na mga idol. So, let's go! At ito, nakaready na. Kakain na tayo mga idol. Kakain na kami. Ang ulam namin ay ito nga. Yun. Ito lang. Wala na kami ibang ulam.
Okay na yan.
Kanina. Kainin tangha. Hindi ka nagprito ng tinapa. Tuyo.
Hindi, ayos lang yan. Okay na yan.
O, ito na. Kakain na mga idol. Ayun.
Okay na yan. Katatapa lang.
Kain po kayo. Kain po kayo ng hapunan, mga mga viewers.
Katatapa lang. Ay, tubig, tubig, tubig.
Yan. Si Monica nakaready na rin. So ako, nakaready na rin ako at ako'y kain na kain na mga idol. Kain na tayo. Masarap ito. Higop ng sabaw. Ito'y kalabasa. Press na kalabasa. Tapos ay may noodles. Yun oh. Higop-higop lang oh.
Oh, sarap.
Sarap oh. Yun oh. Mm. Oh, simpleng ulam lang.
Sarap lang po. Baka gusto po ninyong tumikim sa luto ko.
Simpleng ulam.
Sarap yan.
Yan. Okay na. Yan ka na, upo ka na.
Ah, ah, kain.
Yan oh. Yan. Hataw na mga idol. Kain na ka. Kain na po kayo. God bless po sa inyo lahat. Kain po tayo. At magandang gabi, Pilipinas. Magandang gabi mga minamahal natin viewers. Hapunan. Nandito tayo sa bahay. At uh, ito. Si Monica manunuklay pa habang kakain.
Kain na.
Yun oh. Hataw na si Miss Panoli oh.
Kain na kayo.
Uh, motor para hindi maulanan.
Alright mga idol. Magandang gabi. Yan. Palit na tayong damit. At saka tayo kakain na.
Ang layo ng camera mo.
Alright. Kain na po kayo guys. Maraming salamat po sa blessing. Yan. Sa pagkain ngayong hapon. Hapunan namin. Kahit simpleng ulam lang. So maraming maraming salamat po sa Panginoon Diyos at tayo ay uh, biniyayaan kahit paano ng uh, masaganang hapunan. Sa simpleng ulam lang, busog ng ating pamilya. So Salamat sa bawat isang Pilipino, sa bawat isang pamilyang Pilipino na nagsisikap uh, mabuhay, nagsisikap maghanap buhay kahit uh, mahirap ang buhay. So salamat po sa Panginoon lumikha at tayo ay merong pagsasalasaluhan ang ating pamilya ngayong hapon na ito ng Friday. So, salamat sa inyo mga idol. Salamat ng marami sa inyo at uh, kain po kayo. Kain po mga Panoli Friends. At uh, hindi na rin ako makakapigil mga idol. Uh, kain na rin ako. Ah, si Monica. Mag-thank you ka sa pagkain.
Thank you.
Sa pagkain.
Thank you sa pagkain.
Ayan. Ikaw, mag-thank you ka rin sa pagkain.
Thank you sa pagkain.
Salamat po, Panginoon Diyos. Yan. Thank you, mga idol.
Salamat, Lord.
At uh, let's go na. Simpleng pagkain lang ito mga idol. Alright.
I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody. No, I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. Can I call you friend? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
So, ayan mga Panoli Friends, at uh, naligpit na yung ating lamisa. So, yan, at uh, busog na naman ang ating pamilya ngayong uh, araw ng uh, Biyernes. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga umabot sa dulo ng vlog na ito. So, thank you mga Panoli Friends. Salamat sa inyo lahat sa inyong solid na pagsuporta sa aking maliit na YouTube channel. Salamat po. Bye-bye. Uh, tuloy lang tayo sa vlog mga idol. See you next vlog. See you next upload. Bye-bye. God bless. Magandang gabi.
Wow.